It's about 9. What time to sleep again? Right time check natin is, I think, 1 p.m. <laughs> Time check. Ah, 12. 12. So, it's about sleeping. <laughs> Kumusta ang lahat? So, pasensya na wala ako masyadong vlog dito kasi, you know na this house is like bahay ni Kuya. <laughs> Ang daming kamera. So, naano ko yung camera kanina is sa labas lang sa may doon sa, anong tawag nun, sa garahe, may tatlong kamera. Doon sa pinakalabas, may dalawang kamera. So, dito naman sa sala, dalawang kamera. At dito naman sa hallway, sa labas mismo dito sa pinto ko, dyan mismo sa likod niyan, nakaano yung kamera. So, nakaharap doon sa hallway. So, hindi ako basta-basta mag ano ba yan, mag video-video kasi alam na natin, ayaw ko mapugutan ng ulo dito. <laughs> So, yun, kung ano lang mga video niyo na ipakita ko sa inyo sa labas, kanina ipalabas ko na, so yun lang yun. So, hindi na ako kukuha ng iba video. Kung magbibideo man ako dito lang sa kwarto ko. Actually, isang araw sabi ko ni Madam na gusto kong ayusin ang kwarto dito. Yan, gusto kong ayusin. So, ngayon, ayos na ayos na siya kasi actually, hindi ako ang nag-ayos. Yung isang katulong, sila po ni Madam. Kasi ay siguro ayaw ipahawak ni Madam yung mga ari-arian nila dyan. So, ito naman, tinanggal na yung ano, parang tao. So, nilagyan din ng plastic para yung dust sa aircon hindi malaglag dyan. So, ayun, pag-akyat ko na dito kasi busy-busy ako sa kusina. Pag-akyat ko, ganito na siya. Yun, at nandito sa likod ko, wala na yung mga nakatambak na mga teddy bear, mga unan, ano, pinaslak na doon. At sa salamin na aparador, o, nandyan. Tapos nilagyan ng lamesa. So, Kasi pag aakyat ako dito lang sa gilid. Kung may dalhin akong pagkain dito sa gilid. So, <laughs> siguro nakikita ni madam na yung pagkain ko dito, like fruits, kasi gabi-gabi po ako nagdadala ng fruits. So, pinapatong ko lang dito sa baso yung orange. Tas, sabi ni madam kanina na ilagay ko daw yung tubig ko at saka yung pwede kong kainin sa lamesa. <laughs> So, nahiya naman ako, di hindi na ako nagkuha ng pagkain. Baka naggalit siya. Pero pag-akyat ko kanina, tinanong ako ni mama kung kumain ba ako. Kasi si mama galing sa nanay niya. So, tinanong niya ako pagdating niya, kumain ba daw ako. So, huwag ka mag-alala sa akin pagkain. Kaya kung gusto kong kumain, mayroon naman sa kusina siya. Hindi. Magdala daw ako pagkain sa taas. Kasi, anong oras na bababa, hindi tulad na sa bahay na alas 6 pa lang, alas 6:30 baba na ako dito, alas 8 na daw, 7:30 to 8. So, kailangan daw may pagkain ako dito. Sabi ko, huwag na. Parang nahiya pa <laughs> ako. So, kanina kasi, inoperan ako ng burger at saka, ano, yung ipipaluto daw sa akin yung burger kanina. Sabi ko na, huwag, ayokong kumain kasi bago lang ako nakakain. So, sabi niya bukas daw. <laughs> Kaya tinanong ako ni Tanda kanina na kumain ba daw ako. <laughs> Kasi sinabi niya ni madam na may burger daw ipaluto sa akin. Kaya nagtanong si mama kung niluto ko pa daw no para sa hapunan ko. Sabi ko wala. <laughs> So, okay. So mga ganyan, ganito lang, mga pag-usap lang, simpleng pag-uusap lang ang yung may papakita ko kasi bawal talaga dito, bawal. As in, anyway, hindi naman ako sinabihan na ano, pero ako lang ang umiiwas. Mas mahirap nang maano tayo sa mahirap. <laughs> Mahirap na pagkakataon. So, tayo na lang mag-isip na bawal is bawal. Alright, so, God bless sa lahat. See you next video, next update. <laughs> Good night.